Hello, mga plastic! <laughs> Nandito na ba ulit ang pinakamagandang tindahan ng laing na bading sa Estrada? Yan, ang aking panindang laing. Bakla ka, ano sasabi mong money can't buy happiness?
Buti ka pa.
Pa, bakla. Lahat nabibili ng pera. Alam, pag wala kang pera, tae ang tingin nila sa'yo. Maliit, ganito lang. Oo. At hindi ka magkakaroon ng jowa pag wala kang pera. Asawa nga eh, nabibili. Ikaw ba? <laughs> Bakla, sa totoo lang. Kaya sabi mo, salamat na lang kahit walang mga sakit yung family. Basta kahit walang pera. Bakla, hindi gano'n. Kasi pag wala kang pera, hindi mo madadala sa ospital yung anak mo, yung asawa mo, pamilya mo, kung sino may sakit sa inyo. At hindi ka makakabili ng bigas. <laughs> Kaya kailangan ng pera. Lahat tayo kailangan ng pera. O pag wala kang pera, alam mo, tae ka. <laughs> O, ayan ang katotohanan, nagdudumilat na katotohanan. Kaya kung sabihin, money can't buy everything. Diba? Money can't buy happiness. Nabibili ang kaligayahan. Tandaan mo yan. <laughs> Bye-bye!